Bansang Russia, isa sa pinakamalaking bansa sa buong mundo na may sukat na 17.3 milyon square kilometer at sumasakop ng 1/8 na kalupaan sa buong mundo na maaaring tirahan ng tao. Mayroon itong 11 time zone at napapaligiran ng mga bansa mula sa silangang bahagi ng Europa at ilang bahagi ng Asya. Para sukatin kung gaano kalaki ang bansang Russia, ito ay halos dalawang beses ang laki sa limang may pinakamalaking bansa na sumusunod dito ay ang Canada, China at Estados Unidos.
Buksan mo ang iyong isipan at hayaan pa na lumawak ang iyong kaalaman sa mga pagtuklas ng mga kasaysayan na kapupulutan ng aral.
Para malaman mo kung gaano talaga kalaki ang bansang ito, ito ay katumbas ng 57 times na sukat ng bansang Pilipinas kung saan mas malaki pa sa surface ng Pluto. Ang Russia ay may kabuuang populasyon na umaabot sa 146.4 milyon na pangsiyam na may pinakamalaking populasyon sa lahat ng mga bansa, kung saan mayroon itong 270 na mga lengguwahe o dialekto, kung saan ang bansang Russia ay binubuo ng 85 federal subject o mga rehiyon, kung saan kabilang ang 22 republic na may sari-sariling official language at may kalayaan magdesisyon maliban na lamang pagdating sa international affairs. Ngunit alam nyo ba na mas malaki pa dati ang bansang Russia na halos sakupin na ang kalahati ng Europa, kung saan umabot pa sa hilaga ng Estados Unidos? Ngunit bakit ganito kalaki ang bansang Russia kung saan kasama sa kanilang bansa ang Ukraine na may sarili ding pamahalaan? Ibig sabihin ng bansang ito ay may kalayaan makagawa ng kanilang gusto, huwag lang ang international affairs. Kaya naman tumututol ang bansang Russia na sumapi ang Ukraine sa NATO, kung saan magiging banta sa seguridad ng Russia pag ito ay naganap. Kaya naman balak muli sakupin ng Russia ang Ukraine at nitong Pebrero 24 ay dumating ang hindi inaasahan ang pagsiklab at paglusob ng Russia sa Ukraine at nagsagawa ng mga airstrike ang bansang Russia sa Ukraine kung saan ang mga sundalo ng Russia ay umaabot sa 200,000 Libong sundalo, kung saan inutos ng presidente ng Russia na si Vladimir Putin na magsagawa ng military operation sa Ukraine, kung saan ang mga base militar ng Ukraine ang unang tinarget ng Russia at ang mga karatig bansa ay nagpataw ng economic sanction sa Russia. Ngunit bakit nga ba ganito kalaki ang bansang Russia kung saan daan-daan taon na ang nakakalipas, ang bansang Russia ay maliit lamang na lugar na tinatawag na Kievan Rus at tahanan ng mga Slavic people kung saan ang lugar ay napapaligiran ng mga kapatagan, at ito ang kanilang naging kahinaan pagdating sa mga mananakop dahil sa mga patag na daan madali silang mapuntahan ng mga mananakop noon na mga Mongols na may kabuuang bilang na humigit sa 40,000 kung saan ang mga ito ay nakasakay sa mga kabayo at may mga dalang mga pana o sibat, dahilan para sa madali silang mapasok ng mga kaaway sa kanilang teritoryo. Kung saan nagpatuloy ang pagsakop ng mga Mongols habang ang mga Slavic naman ay patuloy lamang sa pagsunod at pagbabayad ng mga buwis. Ngunit lingid sa kaalaman ng mga Mongols, isang syudad pala ang naghahandang labanan ng mga ito kung saan naghihintay lamang ng tamang panahon para umatake. Ang Muscovy o mas kilala sa tawag na Moscow ay may sapat na makinarya at kakayahan dahil sa pag-unlad nila sa pamamagitan ng pakikipagkalakalan nila sa fur ng mga balahibo ng mga hayop na sobrang mahal para sa mga taga-Europa, kung saan itinuro din sa kanila ng mga European ang paggamit ng mga gunpowder at mga baril at mga makabagong teknolohiya dahil kung saan ang mga Mongols ay isa sa may pinakamalaking imperyo sa kasaysayan ng ating mundo. Naging mahirap para sa kanila na mapanatili ang pagkakaroon ng malaking teritoryo kung saan nagsimulang labanan ng mga taga-Muscovy hanggang sa mapalayas nila ang mga Mongols kung saan dito na lumawak ang kanilang teritoryo. Dahil sa mga makabagong sandata, madali nila napalawak ang kanilang mga nasasakupan patungo sa silangan hanggang sa masakop nila ang buong Siberia. At nagpatuloy pa ang kanilang mga pananakop sa iba't ibang mga lugar hanggang naghanap sila ng natural na border upang mas lalo nilang mapanatili ang kanilang teritoryo laban sa mga mananakop. Ang mga natural na border na mga tinutukoy maaaring mga bundok, mga ilog, maging karagatan at maging advantage nila para sa mga kalaban, at dahil sa kanilang ambisyon, narating nila ang dulo ng Asya na umabot pa sa Pacific Ocean kung saan umabot pa ito sa ibang ibayo kung saan nasakop pa nila ang Alaska bago pa man ito naibenta sa Amerika noong taong 1867. Kung saan sa panahon ng Soviet Union Socialist Republic, 14 na mga bansa ang naging bahagi ng USSR bago pa man ito nabuwag noong taong 1991. Kung saan sa kasalukuyan ay may 85 na teritoryo ang Russia, kabilang dito ang 22 republic na may sarili-sariling mga gobyerno na hindi pinapakialaman ng Russia. Maliban na lamang sa international na usapin para itong maituturing na 22 Bansa sa loob ng mas malaking bansa. Isa na dito ang Republic of Sakha. Ang kanilang mga ninuno ay hindi nagmula sa Moscow, kaya iba naman ang kanilang itsura kumpara sa tipikal na mga Russian. At mayroon din sila isang wika na Northern Siberian Turkic language. Ang kapital ng lugar ay tinatawag na Yakutsk, kung saan itinuturing na coldest largest city sa buong mundo. At may average na negative 8 degrees centigrade. Ang rehiyon ay makikita ng malahiganting mga butas dahil dito namimina ang 25% na kabuuang diamante sa buong mundo. Ang Republic of Dagestan naman ay may border sa bansang Georgia ay may kakaibang klima kung saan nakakaranas ito ng mainit at tagtuyot na mga panahon, kung saan mayroon silang 13 official language bukod sa Russian at 83% ng mga tao rito ay mga Muslim na hindi pangkaraniwan sa Russia na dominado ng Russian Orthodox. At ang kasunod ay ang Komi Republic ay nasa bahagi ng Ural Mountains na kay natural na ganda ng kalikasan. Ang mga landscape dito, isa sa mga dinarayo ay ang Manpupuner Rock Formation na pinaniniwalaan na nabuo ng 200 million years ago. Ang Republic of Kalmykia naman ay mayroong isang relihiyon sa Europa kung saan ang Budismo naman ang kanilang predominant. Kahit sinubukan na burahin ng Russian ang kanilang kultura ay hindi pa rin ito nawala at napanatili pa ito sa loob ng maraming taon. Isa pa sa interesting na lugar ay ang Tuva Republic, kung saan ang etniko at ang wika ng Russia ay may kakauring bilang lamang. Ang mga tao dito ay may katunayan sa mga Mongols at nagsasalita ng Turkic language. Dahil sa sobrang laki ng bansang Russia, malaking bahagi nito ay hindi pa nalalaman ng karamihan, kung saan ang iba dito ay nakakamangha at maraming matututunan sa kanilang pamumuhay. Laging tatandaan, maganda na ang may alam upang hindi ka malamangan. Buksan mo ang iyong isipan at hayaan pa na lumawak ang iyong kaalaman sa mga pagtuklas ng mga kasaysayan na kapupulutan ng maraming aral.